Debate! Sa pagitan ni Brother Eli Soriano at Eraño Manalo. Bakit ang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Kristong Tao ay hindi makaharap sa debate kay Brother Soriano? Ano-ano ang mga pangyayaring naganap tungkol sa bagay na ito? Taong 2000 hanggang 2001 ay masigla ang mga taong sumasadya sa studio ng SBN 21 upang magtanong ng harapan kay Brother Eli sa palatuntunang Ang Dating Daan. Laging puno ng mga panauhin ang studio ng SBN 21 noon. June 11, 2001, dahil marahil sa inggit, nagpasimulang maglagay ang mga ministro ng Iglesia ni Kristong Tao ng bago nilang programa sa SBN 21. Samantalang meron naman silang sariling radio at TV station. At ang unang episode ng kanilang programa ay pambabatikos agad kay Brother Eli Soriano ang ginawa ng mga ministro ng Iglesia ni Kristong Tao.
Yung binabanggit diyan sa binasa ninyo na liko-likong landas nilalakaran ng mga taong may masamang pamumuhay, may likong pananalita, at mga taong madadaldal.
Dalahira po, no?
Isipin mo eh, pagka babae, ang tawag doon eh, dalahira.
Dalahira.
Huwag naman magagalit po mga babae, oh. Kung iyan eh, masama na tumubo sa isang babae, eh lalong napakasama na makasumpong kanya sa isang lalaki. Lalo pa nga ba't kung magpakilala tagapangaral ng Ebanghelyo.
At nag-aalok din po ng daan.
Oo, at ito nga, panoorin po ninyo mga magulang at mga kaibigan.
Amen. Oh, ano? May atake pa ron? Walang atake. Wala nga. May pagtutuwid ba? Kaya nung ikaw ay bata, ang paniwala mo mali. Ngayon, naghihingalo ka na, mali pa rin ang paniniwala mo hanggang ngayon.
Ang napanood po ninyo sa inyong mga TV screen, mga kababayan, ay si Mr. Eliseo Soriano ng Ang Dating Daan. Siya raw ang punong tagapangasiwa ng Ang Dating Daan, kapatid na rin eh.
Ang kanila pong samahan, ayon sa kanila, mga kaanib sa Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, haligi at saligan ng katotohanan sa bansang Pilipinas Incorporated. Yung program po nila, Ang Dating Daan.
At ang kapansin-pansin, ginawa nilang katunog ng Ang Dating Daan ang kanilang palatuntunan sapagkat ang ginamit nilang pamagat ay ang tamang daan. Nagkaroon ng sagutan habang lumilipas ang mga araw. Dahil sa sagutan, isang ministro ng Iglesia ni Kristong Tao ang hindi nakatiis at nagsadya kay Brother Eli sa palatuntunan Ang Dating Daan. Siya ay si Karomi Espanyol, isang pastor at ministro sa Iglesia ni Kristong Tao. Ang kanyang sadya kay Brother Eli Soriano ay:
Gusto sana nating masaksihan yung tunggalian niya sa pagitan ninyo at ng Iglesia ni Cristo. Kaya naman sinikap ko na maging kasangkapan dito sa pangyayaring ito. At ang totoo, sa ginagawa ko ito, baka matodes pa ako nito. <laughs> At yan po ang totoo niyan. Katunayan eh, marami na pong tumatawag sa akin. At ang sagot ko lang, eh, basta ako, sige lang, trabaho to, walang personalan. Ngayon, ito ang ipinararating po ng Iglesia ni Cristo sa pamamagitan ng pakikipag-usap ko kay Kabularan.
Ay, ibig niyo po sabihin, nagkakausap na kayo.
At naniniwala ako hindi niya tatanggihan to. Ang kanyang sabi ito, kami handang humarap sa tropa ni Brother Eli Soriano. Sabihin lang nila kung anong paksa ang gusto nila. At pagkatapos, the following day, sasagutin namin yan sa TV program namin para masimulan na itong labang ito. Kaya gusto kong tanungin si Brother Eli, eh ito bang hamong ito ng Iglesia ni Cristo sa pamamagitan ni Kabularan eh tinatanggap po ng inyong samahan?
Alang-alang po sa ikaliliwanag ng katwiran, tinatanggap po natin yan.
Sa halip na sang-ayunan ng mga ministro ni Manalo ang mga panukala ni Karomi Espanyol, ang kanilang isinagot ay,
May lakas pa naman ng loob na maghamon ng debate, kapatid na Diyos. Eh, kailangan.
Naghahamon ba?
Oh, ganun <laughs> po eh.
Eh, pero merong nakapagbalita sa akin na ang gusto raw yata ni Mr. Soriano ay dalawa lamang kami doon sa kwarto.
One on one,
Doon sa kwarto. Ayaw kayong pasamahin.
Magsiselos kami yan.
Eh, delikado pagka ganun.
May duda na po ako pag
Kaya nga mabuti ay huwag na nating pansinin yun. Kasi ito naman ginagawa po namin, eh, running debate nito eh. Ano pa ba naman ang gusto niya?
running debate na raw. Ito ang kanilang naging palusot.
Dahil dito'y nag-abang ang maraming kababayan kung haharap ba o hindi sa maginoong debate sa telebisyon ang panig ng Iglesia ni Kristong Tao laban kay Brother Eli Soriano. Muli, isang aktibong miyembro na handog sa Iglesia ni Kristong Tao ang hindi na rin nakatiis at nagsadya sa programang Ang Dating Daan. Siya ay si Ka Cesar Adamos. Ang kanyang nais,
Pag hindi ho natuloy ang debate, pwede ho ba, Eli, doktrinahan mo ko? Yun lang ho ang hihintayin ko. Matagal na ako naghihintay kasi napakarami na hong instansya na ako'y pinapanalangin ko. Pinapanalangin ko yan hanggang lumabas yung ang tamang daan na yan. 4 na beses akong tumawag doon. Naisip ko kung paano ako magiging maliit na kasangkapan man lamang, matuloy man lamang yan. Kasi hindi ho matanggap ng aking kalooban na ang Iglesia ni Cristo ay hindi haharap sa isang debate na ganyan. Sapagkat hindi ko ho naranasan sa buong buhay ko nang ako niyan doon na meron hong inatrasan ang Iglesia ni Cristo sa debate. Kaya ngayon po ay umaasa pa rin ho ako. Anong petsa ho ngayon? Agosto ho ngayon. Siguro, Agis.
Ajis po, Ajis.
Siguro hanggang katapusan. Hanggang katapusan na siguro na Agosto, kung wala po ang sagot.
Primero, dodoktrinahan ko na kayo.
Aha.
Ay, napakaganda yan.
dumating ang petsang itinakda ni Ka Cesar Adamos. Subalit walang ministro ng Iglesia ni Kristong Tao na nagkalakas ng loob upang tumugon sa kahilingan ng kanilang miyembro, maging ng kanilang kapwa ministro.
Gahong, hindi ko